Naisip niyo na ba kung ano po mangyari sa ating bansa kung sakaling uh, mawala na talaga yung corruption, yung katiwalian sa ating pong bayan? Na iyon po yung nagiging dahilan bakit po nagdurugo yung kaban ng ating bansa. So kapag nagdurugo yung bansa, baka maubusan ng dugo na mangyari. Ano po? So, <laughs> sorry po. Eh, kasi po, uh, from now and then, ang Diyos po, sa pag-upo ko sa kanyang paanan, lagi niya sinasabi, anak, kondenahin niyo. Konde- kondenahin niyo nangyayaring katiwalian sa inyong bansa. No? Katulad kanina, i-share ko na lang sa inyo, babasahin ko sa inyo itong aking uh, journal, no po, sa aking quiet time, sa pag-upo ko, pakikinig ko sa Lord. Ito yung sabi niya. Uh, tuwing papakita niya yung tungkol sa bayan, alam niyo, pinapakita niya ano sa akin, a vision. Pinapakita niya isang sapa na puti yung tubig, pero napakadilim ng kapaligiran. Yun. Pagkapapakita <laughs> niya yung bayan, ganyan. Madilim kasi kapaligiran ng Pilipinas. Ayun. So, sabi niya sa akin, uh, anak, magpatuloy ka sa pakikinig sa akin na iyong amang nasa langit. Siyempre, anak ako ng Diyos eh, di ba? Kaya ama ko siya. <laughs> Sabi niya sa John one twelve, but to all who received Him, who, who, who believed in His name, He gave the right to become children of God. Eh, yun, nag-believe ako sa name ng ating Panginoong Jesus, ang kanyang bugtong na anak. Kaya yan, di anak niya ako. Sabi niya, opo, sabi ko pala, opo, my dear Father, magpatuloy po kayo. Sabi niya, anak, kinakailangan ikaw ay magpatuloy sa na kumondena sa mga ginagawang anomalya ng marami ninyong pinunong bayan. Marami sa kanila ay nagpapatuloy sa pagpapasasa sa perang kanilang nakurakot sa inyong kabangbayan. Sabi ko, Lord, ilantad niyo po kung sino man sila, mga taong yan na dapat managot dahil sa kanilang katiwalaan, di po ba, Lord? Tapos sabi niya, anak, kinakailangan ang mga taong iyan ay patuloy na mailantad at maparusahan. Yan. Sabi ko, Lord, eh paano po yun? <laughs> Sino po ang magpa-persecute sa kanila? Eh malapit din nga po sila sa pamahalaan. Sila nga yun eh. <laughs> Paano yun? Tapos sabi niya, anak, tandaan mong walang imposible sa akin. Ako ang gagawa upang malantad ang kanilang katiwaliang ginagawa. Ayan, ako ha. Sana marinig niyo to. <laughs> Tumigil na kayo kung kayo yan. Yan. Sabi niya, sige po Lord, nawa po ay mangyari na yan agad, sabi ko. Tapos sabi niya, anak, pakatandaan mong ikaw ay patuloy kong gagabayan.
Sa paggawa ng mga video upang ang mga anomalya ay patuloy na malantad sa mata ng publiko. Hmm. So, ayun daw. So, kaya kinakailangan lagi ako maupo sa kanyang paanan. <laughs> Ayun. Tuwing umaga naman po ako nauupo sa kanyang paanan. Mga pagka, pagka mga, <laughs> uh, siguro mga alas siyete, mga alas sais, ganyan, nakikinig na ako sa kanya. Pero una muna, magwo-worship muna ako sa kanya. And then, uh, mag, uh, ma-meditate ako sa word niya. Katulad kanina, ano ba yung word kanina? Sabi niya sa Romans twelve twelve, be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer. Yun. Yun po yung kanina. Tapos sabi pa niya sa First Thessalonians five eight, but since we belong to the day, let us be self-controlled, putting on faith and love as a breastplate. Sabi niya, and the hope of salvation as helmet. Ayan. Yun pa. Tapos sa Hebrews six eighteen to nineteen, no? Sabi niya, God did this so that by two unchangeable thing, ano ba to? Tama ba? <laughs> Things in which it is impossible for God to lie, we who have fled, who have fled to take hold of the hope offered to see, may be greatly encouraged. We have this hope as an anchor for the soul. Sabi niya ganun. Firm and secure. It enters the inner sanctuary behind the curtain. Alam niyo, pagka alam niyo yung tabernacle ni Moses, maintindihan niyo to. <laughs> Kaya yun. Kaya pagka pumasok ka dun sa inner sanctuary, ibig sabihin na nakakapasok ka na sa uh, most holy place ng God, kung saan nahandun siya. Yun. At makakapakinig ka kasi nga, tinanggal na nga ni Jesus yung ano, eh, anong namatay si Jesus, nahapak na yung curtain eh. No, yun nahandoon yung Ark of the Covenant. Pero nung temple, wala na yun eh. Anyway, nahandun yung presence ng God. Now, wherein you can talk with Him kung meron ka relationship sa Lord. At ngayon, yun ang lagi niya sinasabi because you know, our God is ano, is a holy God. Ayaw niya ng katiwalian. That's why, yun sinasabi niya, para dito sa ating bansa, na sobrang naghihirap because of corruption. Di ba? Kaya dapat po tayo mga anak ng Diyos, kahit mga Pilipino, Pilipino ka naman eh. <laughs> Kailangan kondenahin yung, yung corruption na yan. No po? Pero paano siya maku-curve? So yun, sabi naman ng Lord, akong bahala. I-ano ko yan. I, ano tawag dito? I, Lalantad yun, expose. <laughs> Sanay na tayo yata mag, eh, nag, ano, mag, mag-Taglish. Yan, pero ang Lord, ilalantad niya. Yan, hintayin natin, di ba? Kung paano. Sino kaya itong mga ito? Yung mga, mga nangurakot, no? Sa lahat, ano? Departamento, lalo na daw sa D P W H, malaki kasi nga yun eh. <laughs> Ayon siya ng gobyerno. Ayan, hindi lang yan sa D P W, ay, hindi, sa DepEd, di po ba? Ako, kahit saan yata. But anyway, kaya nga sinabi niya, maraming pinunong bayan ang nangungurakot. At yan ay dapat na kondenahin. So, yun. Dapat kondenahin yan. So, yun po. Yun po yung pinapasabi ng Lord ngayon. Na po. So, makinig po tayo sa Lord, pero hindi niya siya makikin-, mapapakinig. Mapapakinggan. Wala si Jesus Christ sa inyo. Kasi sabi niya sa Isaiah fifty-nine two, but your iniquities have made the separation between you and your God so that He does not hear. Hindi siya nakikinig kapag meron tayong kasalanan. Eh, wala naman tayong righteousness on our own. It's only because of the Lord Jesus Christ who died on the cross. Ano? Namatay siya para tayo po ay linisin. Kung tayo ay magsisisi, tatalikuran ng ating mga kasalanan. Amen? Yan po. So, yun. Sa mga personal time niyo po, ipanalangin yung mga corrupt na yan na malantad. Yun ang gusto ng Lord, no? So, why don't we pray for that? Sabi natin, Lord, nawa po, malantad na itong mga ano, itong katiwalaan, itong mga pinunong bayan na mga corrupt. Yes, Lord, in Jesus' name. Amen. <laughs> So, kung di ko pa kayo, ano, di ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na kayo kay Lola, si Lola Madam Villanueva. Like, share, and subscribe. <laughs> Hindi pala, yung press the notification bell para pagka meron pa akong video, ma-notify kayo. And also sa TikTok naman, I'm Gloria Cagastian Villanueva, no? Follow me! Yan. So, nagpapaalam na po ang inyong Lola. Nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!